Puntahan natin ngayon ang uh, Roxas Avenue. Kasi kahapon dinaanan natin sandali lang, nakita natin na talagang uh, wala na talaga yung bahay. Natanggal na. So clear na. Pwede na malagyan ng uh, box culvert yung uh, nilagyan ng bahay. Kasi wala na. So ito yung update natin. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So puntahan natin ang Roxas Avenue kasi wala na yung bahay. Itong update natin, King Gorilla. Tara, let's go! So ngayon no, uh, patungo po tayo sa may uh, Roxas Avenue. So silipin po natin. Kahapon kasi uh, nakita po natin sa Roxas, uh, tanggal na talaga yung bahay. Zero zero na talaga. Kaya ito puntahan natin, tingnan natin. Kasi ito na lang yung uh, hinihintay para uh, magawa na nila yung uh, box culvert para tuloy-tuloy yung uh, trabaho dyan. Kasi yung uh, Davao River malapit na yung matapos. So ito yung update natin. Puntahan natin ang uh, Roxas Avenue. So ito po yung uh, Roxas Avenue, no. Tapos dito yung uh, nilalagay yung uh, Roxas Night Market. So ngayon uh, maaga pa, wala pang uh, naka-display dito mga, mga paninda, mga pagkain. Mamaya pa mga alas singko. Ito may uh, merong uh, nagpe-prepare, nagre-ready sa kanilang mga paninda dito sa Night Market Roxas. Pero ito yung uh, patungo po tayo sa may uh, Roxas Avenue. Uh, yung ginagawang uh, box culvert galing sa Davao Coastal Road, Rotonda. So ito yung mga paninda nila oh, sa uh, ukay-ukay dito sa night market. So nag naghahanda sila ngayon para mamayang alas singko.
So ito yung uh, lugar na may bahay. Ngayon wala na. Zero zero na. Wala na talaga yung bahay nakatindig dito. So yung box culvert, tuloy-tuloy na yung trabaho. So ito yung ginagawa nila ngayon, no? Box culvert. It, patungo dito sa may uh, avenue. Wala na talaga. Zero zero na. Good news. Wow. So ito yung uh, box culvert na mayroong mga lupa, tatanggalin pa yan kasi hindi pa natapos kasi itong uh, box culvert na ginagawa nila. So lilinisin pa yan nila. So ito na yung sitwasyon dito, oh. Tingnan nyo, oh, wala na talaga yung bahay dito, zero zero na. Wow! So tuloy-tuloy na yung uh, proyekto, no, yung paggawa ng uh, box culvert. Irugtong dito kasi wala nang bahay. Oh, wala na. Malinis na. So tuloy-tuloy na ang uh, pagtrabaho dito sa may Roxas Avenue, no? Davao Coastal Road, palabas. At pati doon banda, wala na rin yung tingnan natin sa aerial. So wala na talaga. Wow. So ito yung uh, box culvert, no, sa malapit sa Roxas Boulevard, kanto. At then ito yung bahay. Tanggal na, wala na. Wala na yung bahay sa ito to, wala na. Tanggal na, no? Zero zero na.
At uh, merong uh, mga pipes dito naka standby, naka naka ready. So ito ito rin ito meron rin bahay dito banda. Wala na rin. So tuloy-tuloy na itong uh, Roxas Coastal Road, no, galing sa Rotonda. So tuloy-tuloy na. So wala na yung uh, sagabal sa paggawa ng proyekto dito, no, sa Davao Coastal Road dito sa Roxas Avenue. Dahil ito, oh, approaching na ito, palabas ng Roxas Avenue. Ayos. Wow. Galing. So wala na talaga yung bahay dito, nakatindig, oh. Ah, sinira na talaga. Ah, demolis na. At ah, tuloy-tuloy yung trabaho dito, no. At dito meron na nilagay dito mga pipes. At dito tuloy-tuloy rin ang trabaho, no. Ito, oh. So dito wala na rin, no? Wala na rin bahay dito, no? So tuloy-tuloy na ang paggawa dito ng uh, box culvert dito sa Roxas Avenue, galing sa Roxas Rotonda Coastal Road. So ito na yung uh, Roxas Rotonda, no. Ang ganda ng tingnan dito, oh. Oh. So ito yung uh, buong uh, Coastal Road dito sa may uh, Boulevard, no? Galing dito sa Roxas patungo doon sa may uh, Bucana.
So ito yung uh, exit, no, patungo ng uh, Roxas Avenue. At ito yung uh, Bucana Davao River. Ito yung uh, ginawa ng tul- uh, China Roads, uh, yung, tul- yung tulay, oh. Kitang-kita dito, oh. Oh, ang ganda ng tingnan, oh. Wow, ganda. So tuloy-tuloy yung uh, proyekto ng uh, Davao Coastal Road. Okay. Grabe. So wala na talaga. So zero zero na ang bahay dito. Yung huling uh, tinanggal. So wala na. Tuloy-tuloy na itong uh, Roxas Roton uh, Avenue. Okay. Good news.